Ganito nga nilampaso ni LeBron James ang depensa ng New Orleans Pelicans sa semifinals ng in-season tournament. Huwag na natin patagalin yan, mga idol, umpisa na agad tayo. Well, sa first play natin, fake screen ang ibinigay neto ni LeBron James at para medyo ma-out of position nga itong si Herb Jones. At successful nga siyang nagawa yan at kaya naman ito ang resulta. And one play sa unang play pa lamang sa labang ito. Nag-flex pa dyan si LeBron. Next play naman natin ni Herb Jones, hindi nga binigyang respeto ang 3-point shooting ability ni LeBron kaya binirahan niya lang. Harap-harapan, nagresulta yan, mga idol, ng swak sa net na 3-pointer. Next play, mga idol, gano'n na naman, hindi na naman nirespeto ng Pelicans team ang shooting neto ni LeBron James kaya once again, he proved them wrong. Binirahan, mga idol, lang medyo deep, 3-pointer, swak na naman yan. Kaya naman heat check na ang ginawa ni LeBron James. Ayaw niyong respetuhin ang 3-point shooting ko, eto ang sa inyo. Grabeng deep 3-pointer, mga idol, napakalayo from the logo. Ayun, swak na swak nga yan, na hype ang buong arena. Sa next play naman natin, nang dahil nire-respeto na ng Pelicans ang 3-point shooting ni LeBron James ay masyadong ang mataas ang depensa dito ni Alvarado. Kaya naman isang burst to the rim lang ni LeBron James ay ayun, nagresulta nga ng easy lay-in para sa kanya. At sa next play naman natin, dribble handoff nilang dalawa ni Anthony Davis. Out of position na naman ng Pelicans defender, samahan pa na masyadong maliit para kay LeBron James si Dyson Daniels. Kaya naman, mga idol, nagresulta nga yan ng easy and one play for LBJ. Next play naman natin, downhill dominance ni LeBron James ay pinakita niya dito dahil tutulog-tulog sa depensa si Zion Williamson. Ayun, nagkaroon tuloy ng open driving lane si LeBron James for an easy lay-in once again. At dito naman ay nagkamali nga si Herb Jones. Instead of forcing LeBron James away to the basket ay finorce niya pa ito, mga idol, straight into the basket. Nakita ni LeBron James ang napakaluwang na driving lane kaya sinabi niya, "I will take it." Dire-diretso yan, mga idol, at wala na ngang nagawa itong si Jonas Valanciunas, CJ McCollum at easy layup ang ginawa ni LBJ. Andito naman si Zion, mga idol, tutulog-tulog na naman, hindi nakuha ang memo na mainit si LeBron James from the 3-point line, mag-under the screen pa. Kaya naman binirahan na lang ni LeBron James ng 3-pointer, kaching. Cash na naman for LeBron James kaya't napailing na lang siya dyan matapos ng ginawang depensa sa kanya ni Zion Williamson. At sa laban ngang ito ay grabe ang shooting ni LBJ. Insane shooting game ang kanyang tinala, mga idol, in just 22 minutes ng paglalaro. Abay may 30 puntos, 8 assists at 5 rebounds. On an insane 9 out of 12 shooting, mga idol, 75%. Sa 12 shots na tinake ni LeBron, tatlong beses lamang siyang nagmintes. Kaya naman, mga idol, we can understand why the Lakers were up ahead by 41 points nang dahil sa grabing performance ni LBJ.
Kayo ba mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa performance ni LeBron James sa semifinals ng in-season tournament? Komento nyo lamang yan.